Hello guys, kumusta ninyo tanan? Ah. Uh, Nay ba uh, na bay eh? blessing ang um, kasal ka sa with, uh, civil wedding. So, I'm sure daghan ang utana ba hina na nga uh, kay kadaghanan gud sa tua ah, uh, adto jud magpakasal sa church kung asa sila na belong uh, denomination. So, nadunggan na lang ko na dunggan na wala daw blessing ang lang ikasal sa civil wedding. Pero, unsa sa'yo gisulti sa Bible, ba'y nana? So, if na mo yung Bible, may ikso ang nyo sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. So, Roma 3 Roma 3 verse 1 to 2, nari na. Rin, so, nari ang authority, nagisgut siya, authority, nagikan sa Dios So, walay walay mga pamunuan ning say walay government din sa yuta nga wala gi gipaymutang sa Dios. Ang tanan yang gipaymutang kay lagi sila sad mga sulugon sad sila sa Dios. So, sa to pa ang supak nila sa otoridad nga diya sa yuta. So, nagsupak sad sa gipaymutang sa Dios. So, mining to say nga igsuon, blessing ang kasal sa civil wedding. So, maa na siya. Pwede ba ibig naman?